Namiss niyo ba ang balot sa Pilipinas? Halika kayo, kakain tayo pero syempre, isasama ko kayo. Kaya naman!
Welcome to Queen Flowers Cafeteria.
Kaya talagang mapapa another day, another slay ka sa bongga at sarap ng mga pagkain dito. Dahil bukod sa napakaganda ng lugar dito, mga Ilocano ang nagluluto, o di ba? O, kung Ilocano ka, pasok na pasok sa'yo ang lasa dito. Syempre, pasok ang panlasang Pilipino. Eto, mag-uumpisa na tayong kumain. Tignan nyo.
Siyempre,
Ito ang una, ang chicken inasal. Syempre, hindi ito mawawala sa panlasa natin, di ba? Mahilig tayo sa mga ganito. Ayan, may barbecue, may fish balls, ayan. At meron ding lugaw, lomi, ano na nga yun? Ayan, syempre may pansit din. May bulalo kung mahilig ka sa sabaw, syempre. At may scramble, o di ba? Pinas na Pinas ang style. Unahin nating tikman itong isaw. In fairness, walang eme. Ang sarap. Pati ito kanilang barbecue, masarap din. Just as a food vlogger na ba ito?
ako,
May calamari din. Yes. Alam niyo po ba, napakasarap dito dahil bagong luto po lahat ng pagkain dito. Try muna natin siyang subuan kung magugustuhan niya to. Mmm, mukhang nabeta naman niya. <laughs> Siyempre, ako nagsubo eh. Ganun talaga. Kapag nga siya nagsusubo sa akin, ang sarap din. Try din naman natin itong pansit. Siyempre, masarap, malasa.
mag-expect
Nga lang kayo ng twenty to thirty minutes kapag pinrepare ang pagkain ninyo dahil niluluto po talaga ito once na i-place ang order. Pero, pwede muna kayong maglaro, di ba?